Magandang umaga po mga kaibigan. Ito po si Bishop Chito Tagle ng Diocese ng Imus, Cavite. Magkape at pandasal po tayo. Sa umagang ito, pagdasalan po natin, sa Diyos ibigay ang tunay na paggalang. Nakatutuwang panoorin ang mga taong nagkakandarapa kapag may panauhing mahalagang tao. Lahat ay gagawin, makuha lamang ang paghanga at papuri mula sa kanila. Kung minsan lang ho, lumalabis na. Kahit mali na ay gagawin pa rin dahil mahalaga ang iba. Ang mga banal na tao ay nagtuturo sa atin na kung mayroong dapat nating sundin at paligayahin, ito ay walang iba kundi ang Diyos. Sa Kanya natin ibigay ang pagsuko. Sa Kanya tayo manginig. Nakalulungkot makita ang isang tao na mas tumatalima sa hamak na kapwa-tao sa halip na sa Diyos. Kapag Diyos ang nagsalita at humingi, hindi pinapansin, hindi ginagalang. Sa araw na ito, sa Diyos natin ibigay ang tunay na paggalang kahit tayo ay hamakin ng ibang tao. Maging tapat sa Kanya. Manalangin po tayo. O Diyos, sa iyo namin ibinibigay ang buong pagpupuri at paggalang. Amen.